Ay muli kong binalikan yung kababayan natin. Kung naalala nyo, si Kuya Mario, na aking nadaanan dati na nangunguha ng kahoy dito sa may Kamanggahan. Kawawa yung sitwasyon niya mga kababayan. Iniisip ko lang yung maghapon ka lang nandito tapos ganyan gapang-gapang. Ayon sa kanya, nagtataka kasi ako yung una namin siya nakita talaga napakahina ng boses ni Kuya Mario. So hindi na ako nakatiis, tinanong ko kung bakit. Dahil may sakit pala siyang ulcer. Ngayon mga kababayan, mga kabarangay, magandang magandang umaga po sa atin lahat. Mga kababayan, sa araw na ito ay muli kong binalikan yung kababayan natin. Kung naalala nyo, si Kuya Mario, na aking nadaanan dati na nangunguha ng kahoy dito sa may Kamanggahan. At inatid namin dito, kaya muli kami bumalik dito ngayon. Dahil sa nakita kong sitwasyon mga kababayan, sa kanyang pinagdadaanan, gumagapang. So naisip ng Team Daddy Frankie mga kababayan is bumili ako ng skateboard. Ayan, pakitanggal yung ano. Bumili kami ng skateboard mga kababayan. Saka nagdala rin ako ng wheelchair. Pamimiliin natin siya mga kababayan kung alin ang kanyang pipiliin. Skateboard o kaya wheelchair. Depende sa kanyang ano mga kababayan. Gusto ng tibay. Ayan. Yup. Ayan. So itong binili ko mga kababayan, skateboard, para hindi siya nahihirapan, sasakay lang siya dito. So madali niyang itulak kasi ito, maganda yung gulong niya mga kababayan. No? Baka akala nyo mag-i-skateboard ako, hindi po ako marunong. Pero depende pa rin kay Kuya Mario kung ano yung kanyang pipiliin mga kababayan, wheelchair o kaya skateboard. So sa palagay nyo mga kababayan, ano ang pipiliin ni Kuya Mario? Tara, samahan nyo ko. Kuya Bal, dalhin mo to. Samahan nyo ko mga kababayan para bisitahin natin. Huy.
Lagay lang muna dito. Ayan. Tapo. Kuya Mario? Baka nasa likod siya mga kababayan. Tara, pasok tayo. Okay. Dito mga kababayan, ang nakatira dito, nakausap ko na rin yung kuya. Dalawa lang sila. Kaya ito, hindi na rin ako kinakabahan na pumasok kasi. Kuya Mario! Wala yata. Ay, Kuya Mario! Ay, magandang morning! Kumusta ka? Oo, pasensya ka na, pumasok na kami. Kumukuha ka kangkong. Halika rito, ang init. No? Anong gagawin mo sa kangkong?
Ulamin po.
Uulamin. Ayan pa, oh, ang dami. Oo. Okay ka na. Tulungan kita. Ayun mga kababayan, si Kuya Mario na binalikan namin. Dami naman nito. Ha? Kanina ka pa ba dito? Oo, sige halika. Samahan kita sa bahay. Kasi kaya kami bumalik dito dahil ano, may ibibigay ako sa'yo. Di ka pa ba kumakain? Hindi pa. Nakaawa naman. Paano luto ito?
Ilaga po.
Ilaga? Oh, sige, hawakan mo kuya. Idikit ko lang to. Pero kung mag-isa ka lang, ang dami niyan. Dikit ko tong mic sa'yo, ha? Ayan. Okay. Ay, ganyan. Sawsaw lang sa tubig. Ang dami naman. Lagi bang ganyan ang ano mo, Kuya Mario? Laging ganyan ang ginagawa mo? Ikaw magluluto ng pagkain mo?
Opo.
Oh. Ito mahirap mga kababayan kay Kuya Mario. Wala siyang kasama dito sa bahay. Yung kuya niya, namamasada. Silang dalawa lang. Tapos yung kuya rin niya, mga kababayan, PWD rin yun. Kasi maliit daw isang paa. Although, hindi pa kami nagkikita ng kuya niya na ngayon. Pero nakausap ko nakaraan. Asan ang sandok mo para maluto?
Sa ganyan kaya.
Ha? May sandok, tulungan natin to. Gapang-gapang ka lang lagi dito, Kuya Mario?
Opo.
Oo. Ang dami. Dapat, Kuya Mario, yung kuha, pagkukuha ka, wag masyadong mahaba kasi yung mahaba, medyo matigas na sa ano. Oo. Buti Kuya Mario, marunong ka magluto.
Tulungan na kita. Alam mo ba marunong din ako magluto? Talaga naman, kawawa naman itong plato. Madali lang maluto to. No? Ano sahog nito? Ha?
Bagoong lang.
Bagoong lang. Sausaw sa bagoong? Sa bagay, parang ano rin to. Parang talbos ng kamote eh. Nakakaawa mga kababayan. Luto na to. Ito mga kababayan, sitwasyon niya. Hmm? Sandukin ko na? Half cook pa lang to. Okay lang?
Kunti lang.
Ha?
Kunti lang.
Kunti lang. Tulungan na kita. Ayan. Mas masarap adobo. Ha? Oh, kaya mong dalhin? Saan ka kumakain? May kanin ka. Saan ang kanin mo? Ayun. Ay, wala na. Kukunti na.
Tama na ito.
Ha?
Tama na ito.
Tama na yan. Sige. Kaya mo?
Kaya.
Ang haba. Kasi dapat sa sunod, pagkuha ka, iksian mo lang, no? Tapos ano, para yung malambot lang.
Sa bagay, masarap yung kangkong mga kababayan. Diskarte talaga. Bakit anong oras ba darating yung kapatid mo?
Mamaya na po.
Mamayang hapon pa. Ha?
Tapos na kumain ka.
Sige, kain ka lang. Ah, yung talbos lang din ang kakainin, no? Sa bagay kasi mga kababayan, pag maliliit siguro, mabilis maluto, ma-overcook. Buti na lang may kangkong ka sa likod ng bahay.
Ayan.
Sige, pagkatapos mo kumain, doon tayo sa labas kasi may regalo ako sa'yo. May ano ka ba? Tawag nito? Ganyan ka lang ba talaga? Bakit parang ang hina mo? May sakit ka ba?
Oo, sir po.
Ulcer? Ah. Kaya pala, ang lamya kasi niya mga kababayan. Napakahina din ang boses niya. Siguro laging nagugutoman si Kuya Mario kaya nagka-ulcer na daw siya. Na-check up naman yan sa doktor.
Sir po.
Hindi. Tapos kaya ka nagkakasakit siguro kasi kunti-kunti lang kinakain mo. Hindi pwedeng dagdagan?
Masarap na. Sasakit po.
Ah, sasakit pag maraming kain. Okay. Hindi mo kinain yung ano, ulam mo na kangkong. Sige mga kababayan, huwag natin siyang ano, patapusin lang muna natin. Eh, kain ka lang kuya, huwag kang ano. Kaya pala mahina siya kasi may sakit siyang ulcer.
Opo.
Tignan niyo mga kababayan, pati bahay, hindi na ano, hindi na niya nalinis. Kuya Mario, hindi ka ba nahihirapan sa sitwasyon mo? Ganto? Gapang-gapang lang.
Minsan masakit.
Minsan,
Masasakit ito.
masakit yung tuhod mo. Tapos maghapon dito ka lang talaga.
Minsan din sa labas na.
Minsan sa labas.
Mahangin.
Ha?
Mahangin sa labas.
Ah, magpapahangin. Paano yung damit mo? Sino mga naglalaba?
Ako po.
Ah, marunong ka rin naglaba.
Pawis na pawis ka.
Tama, pero
Ha?
hindi pa po sa mabuti.
Hindi pa pawis mabuti. Kawawa yung sitwasyon niya mga kababayan. Iniisip ko lang yung maghapon ka lang nandito tapos ganyan gapang-gapang. Ayon sa kanya, nagtataka kasi ako yung una namin siya nakita talaga napakahina ng boses ni Kuya Mario. Hanggang ngayon, mahina pa rin tapos napakalamya. So hindi na ako nakatiis, tinanong ko kung bakit. Dahil may sakit pala siyang ulcer. At eto, siguro nagugutom na siya. Ano yung kain mo na yun? Pananghalian na yun o almusal?
Tanghali po.
Pananghalian na, sabay mo na.
Opo.
Pag hindi ka kakain, gutom.
Nasasakit.
Ah, pag hindi ka kakain, sasakit. Kaya kahit konti, kakain ka.
Po.
Oo, kasi yung kuya mo sa hapon pa.
Punta po
Saan ka makain yung kuya mo?
dito sa bahay ko.
Umuwi din. Ah, kangkong din yung uulamin niya. Ah, galing. Pero mas maganda, kaya mo rin ba magluto ng ibang ulam, kagaya ng mga chicken, tinula? Kaya mo rin.
Kaya ko rin.
Kaya mo rin. Dito tayo sa ano, labas para maliwanag. No? Halika. O, dito na. Okay na dito. Ah, diyan ka. O, sige, diyan. Dito na lang. Maliwanag naman eh. Kaya kami bumalik dito kasi may regalo nga ako sa'yo. Kasi nakita ko, nahihirapan kang gumagapang. So, nag-isip ako ng paraan kung ano ang madali sa'yo. Kasi ito, tignan mo, ang itim-itim na yung mga tuhod mo. Ha?
Sa natutusok ng tinik.
Natutusok ng tinik minsan. Ayan mga kababayan, no, itim-itim na yung tuhod niya. Pero itong kamay mo, malakas naman. O, kasi mahaba, ano? Sayang lang kung siguro kung hindi nagka-problema yung paa mo, ba matangkad ka rin, no? Pero ang liit na ng katawan. No? To bro, meron na kong ano, asaan na? May dala akong wheelchair. Pwede ba to sa'yo?
Pero,
Ha? Pwede rin? Sigurado ka? Kaya lang, ay sa bagay, malakas naman yung ano eh. Buksan nga natin, Kuya Rizky, para makita niya. Hindi, wag, wag, hindi mo kaya yan. Matibay, masusugatan ka. No, hanapin mo yung dugtungan. Ayan lang. Oh. Yan, masusugat. Iyon, di ba? Napakadali. Tapos labas natin. Ayan.
Yan. Angat natin. 1, 2, 3, up! Yan. Oh. Yan. Sa tingin mo, makakatulong ba to sa'yo? Ito, ayusin natin tong tungtungan niya. Ay, ito naman na pala. Pero hindi. Kailangan pa ibaliktad yan. Paano baliktad? Baliktad mo, Rizky. Kasi mahaba naman yung kamay mo, pwede mong i-ano, no? Pagpalitin. Yun. Ayan. Pwede ba to sa'yo? Wheelchair? Sige nga, try mo nga. Para hindi ka nahihirapan. Oh, makakapasyal-pasyal ka sa labas na hindi ha? Wow. Oh, di ba makakalabas ka? Oh. Ngayon ka lang ba nagkaroon ng wheelchair?
Ngayon lang po.
Ngayon lang walang nagbigay sa'yo ng wheelchair noon-noon pa?
Yung namatay si nanay ko, sila yung Richard nila.
Anong namatay yung nanay mo?
Binigyan ng barangay po.
Binigyan ng wheelchair yung nanay mo.
Po.
Nung namatay, ginamit mo yung wheelchair.
May sira.
Ah, kaya nga. Pero nung hindi pa nasira, ginamit mo yon.
Minsan lang may nandito si nanay ko kasi kasama ko.
Hmm. Kaya walang nagbigay ng wheelchair na para sa'yo talaga.
Isa lang po.
Ah, so ibig sabihin, gumamit ka na ng wheelchair.
Hindi, nanay ko lang po. Isang binigay niya.
Kaya nga po, buong buhay mo, walang nagbigay ng wheelchair yung para sa'yo, sa nanay mo.
Wala po.
Okay. So, okay to? Meron pa, pamimiliin kasi kita eh kung saan mo gusto talaga. No? Kung alin ang... Ito, tignan mo. Bumili ako nito. Tingin ko kasi mga kababayan, pag uupo siyang ganyan, madali siyang ano, madali siyang magganyan-ganyan. Ito, oh. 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 Sa palagay mo, dito sa loob ng bahay mo, mabilis kang mag-ikot-ikot. Hindi lang sa loob ng bahay, dyan sa gilid ng kalsada. Mas mabilis ito.
Marami sasakyan po.
Hindi pwede ito?
Diyan sa kalsada takot ako.
Takot ka sa kalsada. So, anong pipiliin mo? Ito o ito? Alin ang mas prepared sa'yo?
Ito na.
Ayan na, sigurado ka? Ito ayaw mo?
Marami sasakyan sa kalsada.
Ah, marami sasakyan. Maganda to, oh. May swing-swing pa. Oo, oo. Oh, oh, pwede kang mag-slide. Maganyan, no? Toy. Oh. Sa umpisa lang, hindi rin ako marunong eh. Oh. Ganito ba talaga to? Gumigewang-gewang. Hindi masisira? Ah, ganito talaga. Wheelchair ka na lang.
Ito na po.
Kasi may nakita ako, bro, kagaya mo, may nakita ako doon sa Cavite banda yon. Wala rin siyang paa, pero malakas yung kamay niya. Ito yung ginawa niyang ano, panlakad. Ganyan-ganyan lang, mabilis. Bilis siya maglakad. Kaya naisip ko na pamiliin kita. Pero kung takot ka sa kalsada, yan lang talaga.
Marami nababangga sa kalsada.
Maraming nababangga sa kalsada. Sige. Kala ko ito yung gusto niya. Pero sige, walang problema mga kababayan kasi hahanapin natin kung saan ang komportable, no? Kasi gusto ko kahit papano yung malibang-libang ka, makalabas-labas ka ng bahay. Hindi yung nandito ka lang sa loob. Kasi nakikita ko sa iyo parang ang lungkot ng buhay mo lagi.
Wala akong kasama ka.
Wala kang kasama kaya malungkot. Maghapon, araw-araw, dito ka lang, hintayin mo lang yung kapatid mo. Dapat pinapasyal ka rin ng mga kapatid mo, no? Gala ka nila. Kaya lang, kung busy rin sila, tsaka may edad na sila. Ilang taon ka na ulit?
48.
48 na. Ikaw, bunso.
Opo.
Ah, so ibig sabihin, mga kapatid mo, 50 pataas. Okay na, kuya. Ito na yung sigurado ka, wheelchair na.
Ito na po.
Happy ka ba na may wheelchair?
Happy po.
Wow! Masaya rin ako na nabigyan kita ng wheelchair. Sana maging okay ka parati. Mag-pray ka lang, ha?
Po.
Laging sumasakit yung tiyan mo pag nagutom.
Kagabi masakit.
Kagabi masakit. Maalala ko nga pala, kumusta yung perang binigay ko sa'yo?
Nandito po.
Ah, okay, nandyan. Ba't di mo pa ginagamit?
Bili ng bigas po.
Ah, binili nyo ng bigas.
Opo.
Binili mo bigas lahat?
Isang kaban po.
Bumili ka isang kaban. Okay. Tapos, iniingatan mo.
Opo.
Oo, pagka ano, para hindi ka nagkakasakit, bigay mo sa kuya mo, magpabili ka ng pagkain nyo. No?
Po.
Ba't di mo pa pinapabili ng mga grocery, mga kailangan nyo?
Mayroon pa po.
Ah, meron naman. O, sige. Hayaan mo, sana makabalik kami ulit na.
Opo.
So, ito, iuwi ko na to. Ibigay ko na kay ano. So, kasi may mga, ilan na yung nakikilala natin, mga kababayan, na ganitong sitwasyon. Kaya pamimiliin ko sila kung wheelchair o kaya skateboard. Kaya kayo mga kababayan, sino man po yung mga nangangailangan ng wheelchair, marami tayong wheelchair sa bahay. Basta doon sa mga nangangailangan talaga, meron po. Mag-message lang kayo or i-share nyo tong video ito para mabilis namin kayong manotify. Kaya thank you ha. Babalikan kita ulit. Happy ka?
Happy po.
Anong masasabi mo na nakatanggap ka ng wheelchair ngayon?
Maraming salamat po.
Bigyan pa kitang pera? Ha? Bigyan pa kitang pera?
Maraming salamat, Kuya Frankie.
Walang anuman, ha?
Opo.
Ingat ka dito.
Opo.
Hayaan mo, may awa ang Diyos, makakabalik kami ulit. Ha?
Opo.
Happy ka?
Happy.
Sige, laban lang. No? Mga kababayan, nakakaawa talaga ang sitwasyon niya. Pero ganun talaga, yun ang ibinigay ni God para sa kanya. Lahat ng mga ganitong sitwasyon is si God lang po ang nakakaalam. At kahit papano, masaya si Daddy Frankie dahil nakatulong tayo. Maraming maraming salamat po mga kababayan and God bless po.